Oh wow! Inggitera? Siya yung taong galit na galit sa'yo nang walang sapat na dahilan. Ito din yung taong nilalait ka para masabing magaling siya. At yan din ang klase ng tao na hindi maka-appreciate ng kung anong meron siya. Kaya naiinis sa anong meron ka na gusto niyang mapasa kanya. Yung mga taong nagiging masaya pag nakikitang bumabagsak ka. Pero pag umaangat ka, galit sila. Sarap pakuluan, no? 'Di ba? Huwag mong hayaang palungkutin ka ng taong galit sa'yo. Ipakita mo na sa kabila ng ginagawa nilang paghusga at pagsira sa'yo, nanatili kang nakatayo at masaya. Babala, dapat mag-ingat sa mga taong inggit, insecure at plastic. Kasi kahit anong bait mo, magugulat ka na lang, may lihim na galit pala sila sa'yo. Sisiraan at magkakalat ng chismis. Mahila ka lang pababa. Kung makapanira ka, kung makapanglait ka, at kung makapanghusga ka, wagas. Tanong ko lang, malinis ka ba? <laughs> Sa pagmulat ng iyong mga mata, dasal ang iuna, tanggalin ang galit sa puso, maging bukas palad, magpasensya. Iabot ang kamay kung may nangangailangan, mayaman man o mahirap, tayo ay pantay-pantay. Mapagpalang araw sa lahat, kaibigan.